Hello guys, for today's video ay nagluluto ako ng adobong tuyo. Ito yung niluto ko rin noon nung dinala ko sa office at pinakain sa mga office mates. So ngayon, magluluto ulit ako para may baunin ako mamaya sa Robinsons Galleria. So tara, luto tayo. Ayan, at may patatas pa. Ayan na, napiprito na yung karne. Naihulog ko na yung patatas. So, kunting ano-ano na lang, halo-halo. Tapos mamaya, ilalagay na natin yung soy. Lagay ko na ang dahon ng laurel. Yan na guys, kumukulo na siya. Nasobrahan ko yung <laughs> isinabaw ko. So, binawasan ko para mabilis ano, mag low tide <laughs> yung adobo. Tapos lalagyan ko na lang ng Sprite mamaya. Okay, so malapit na yan. Ito, magsasaing na din. At bumili ako ng pongkan tsaka apple. Ito na po guys yung adobong patatas ko na may sahog na konting pork. <laughs> So hindi naman siya naging tuluyang tuyo. <laughs> Kasi marami ako naisabaw, tapos binawasan ko pa. So nagsasaing na lang ako. So watch out. So ito guys, nakalimutan kong ilagay yung suka na hiningi ko habang nagluluto. <laughs> Sensya na, iniisip ko kasi jowa ko. Charot. Yeah. So ayan na guys, kain na tayo. Nakakatawa lang kanina nung bibili ako ng karne, si kuya, hindi daw siya nagbibenta ng 1/4 pag buena mano. Tapos pag 1/4 lang daw bibili mo, hindi siya nagbibenta. So ayun, nag-walk out ako. Tapos pumunta ako sa Jenny's, yun. Bumili ako doon ng kalahati. <laughs> Sinusubukan ko lang naman yun eh, kung mabait siya. Pero hindi. Sinumpa ko siya. Char.